Hello guys, welcome back to my daily vlog. Samahan nyo na ako maglakad guys. Ayan, maglakad papunta ang bus stop. May mga ano dito guys, mga hosto. Ayan guys, yung mga hosto. <laughs> Say hi to my vlog.
配信
Hi, hi to my vlog.
はい、食べて
Melchor Verano.
めちゃめちゃ、ああ、名前、あ、君がめ、あい。
Ah, namay wa, namay wa. Hi.
はい、はい、はい。
Hi, hi, namay wa.
へあ、し、ホスト、ホスト。
Hosto desu yo. Hosto. Oh, hosto doko desu ka?
あ、あ、あい、あい。
Guys, punta kayo sa ano nila, sa bar nila kapag nagpunta kayo dito sa Japan, mga hosto yan.
あい、ベロベロ。
Pero pero.
あい、あい、ベロベロ。
<laughs> Alright, thank you. Arigato.
山山。
<laughs> Ayun guys, ano, nakipagkwentuhan sa atin. Uh, makukulit yung mga hosto. Pero mababait guys, kaya ano, ah, uh, nag-hi sa ating vlog. Kaya punta kayo dito guys sa Japan para mag-visit sa kanilang hosto bar. Pupunta tayo dito sa loob ng bar sa mga kakilala natin. Mangungulit tayo, maghanap tayo ng ano, pwedeng makausap. Kaso hindi tayo pwedeng mag-vlog dun, uh, may ano guys, may sounds. Kaya pag wala na lang, magpa-vlog ako dun. Ngayon, nandito tayo sa bar guys. Maglilinis lang tayo kasi kakadating lang natin. Maglilinis muna tayo guys kasi wala pang mga tao. Ayan guys, ilagay muna natin yung mga baso dito.